So guys, nandito na ako. Ah. Ano, ngayon lang ako nakabalik kasi kahapon, nung aantayin ko siya, sabi ko aantayin ko siya ng two P M. Nagka-emergency kami, kaya kailangan ko umuwi. Madali na ako umuwi nun, so yun. May atraso ako sa kanya ngayon. Hindi ko alam kung anong re-reaction niya. Baka magalit siya. Pero yun, bawi na lang ako ngayon talaga. Ngayong araw, antayin ko na lang siya lumabas. Regalo ko sa kanya. Tagal niya. Pero okay lang, sanay naman ako maghintay eh. Hindi na siya. Ba't ang singawangot?
Bakit wala ka kahapon? Hindi ka dumating. Hintay kita.
Nagka-emergency nga kami. Nagka, nag, ano, bigla kami nagka-emergency.
Nagka-emergency, nagka-emergency.
Hindi, bigla kami nagka-emergency nun, tapos eh, kailangan namin umuwi. Hindi na kita nabalikan dito.
Hinintay talaga kita kasi sabi mo hintayin mo ko.
Ngayon.
Mabaw.
Promise. Ano yung bibigyan ko sa'yo ngayon? Ba? Ha? Bibigyan nga ako. Ano mo? Hindi, para sa'yo yan. Yan yung bawi ko kasi hindi nga ako nakapunta nung kahapon. Pag out mo. Sa ngayon, naglabas tayo.
Ay, ganito yung pambawi mo.
Hindi pa. Lalabas tayo, kain tayo sa labas. Tara.
Ay, sorry. Ay, ang ganda nga.
Guys, hindi siya makamove on.
Ganda nga, ang ganda.
Hindi po siya makamove on sa... Uh, Kanino ka hindi makamove on sa akin? Ay, sa flowers. Ang ganda.
Flowers.
Ang ganda!
Ganda.
Ang ganda! Ganda! Hindi nga. Nasa tayo?
We're here at Cafe Room.
Kapero kami guys. Dito ko siya dinala. Sabi kanina Jollibee, tapos ngayon sa Kapero kami. Ay, di ba? <laughs> Pinabigyan ko lang yung... Ano ba yung hiling mo? Ay, nagustuhan mo?
Ako yung... Ako yung nasunod, guys.
Kala ko ako yung hiling niya, guys.
Panalo na ba ang bida? Hindi pa po. Ilabas ko lang siya. Kalmahan mo lang. Ha?
Ganda.
Ha?
Look at that. Look at.
Ano order mo?
Kahit ano.
Kahit ano?
Hmm, kahit ano. Ikaw? Sa'yo.
Favorite ko.
Gaya-gaya ka talaga.
Alam mo ba favorite ko?
Yes, gaya-gaya ka eh.
Ito oh.
Kailangan pa tayong patunayan sa dami nating nalagpasan pa. Kahit kahit ka na nasa isip, pahinga, baka may masabi pa. Baby, I won't be long. Ikaw ay mas mahalaga kaysa sa maging tama.
Sorry, sorry. Sorry na ano ko, na sagi ko. Ito ng buhok. May sinabi siya sa akin. Ano? Sabi niya, wala na, na ano na ako sa... Na ano?
Wala!
Sabihin mo, sabihin mo, may sinabi ka.
Wala. Wala.
Hindi ko lang na-videoan. Ano yun?
Wala.
Sorry!
Wala nga, wala nga. Wala.
Guys,
Yung ganito oh.
dinala ko siya sa Cafe Ruta, Tagaytay.
Ano yung trending sa TikTok?
Hindi ko alam.
Ito yun eh.
Hindi na ako napunta dito.
Ito yun.
So, magkasama na kami. Masaya na kayo?
I'll be back by the end of the song.
<laughs>
Dahil sa galit
Sasapakin kita. Sasapakin kita. Ang ganda.
Ang ganda. Ang ganda ng view, guys. So, ang ganda.
Ang ganda de.
Ang ganda ng view. You're my best view.
Sasapakin kita.
Isang saya na siya. Nakalabas na siya ng seven eleven.
<laughs> Tarantado. Visit.
Nakasya siya sa seven eleven. Andito muna siya mag-relax sa Tagaytay. Tapos, ano na ulit?
Back to work.
Back to work na siya ulit.
Work.
Kaya ini-enjoy niya yung time niya, ang kanyang rest day mo ba? Wala no? Rest day niya. Sa akin. Sa akin siya nag-rest.
Simple, simple date sa Tagaytay. Kasama si Siopao Girl. Kinakabahan ako guys, oh.
Show girl.
Kinakabahan ako. Masaya ka naman? Hmm?
Masaya ko. Thank you.
Ay! Okay ka?
Okay ako.
Ano, masaya ka naman. Natanggal ba yung pagod mo? Buong araw?
Oo. Naging masaya na ako ngayon.
Sobra. Ay, sobrang saya niya daw.
Nawala na.
Sa akin, masaya ka. Wala, wala.
<laughs> Sasampalin kita.
Wala pala. <laughs> Dami yun ng kurot sa akin. Yun nga, ano.
<laughs> Visit ka. Kinikilig ako na ewan. Ano ba yan?
Uy! Narinig niyo na. Kilig daw siya.
<laughs> Sasam-
Ay, wag kang, eh. Wag kang gagalaw, wag kang gagalaw. Wait lang, may dumi. <laughs>
Hi, Evan.
Panalo na ako. Ang dami ko ng point. Pag to, hindi pa nagpaligaw sa... Joke lang. Joke lang.
Sapakin kita.
Ah, madali naman ako masyado. Oo, napakantukon ko talaga sa malamig. Ah!
Sasapakin.
Joke lang. Ang ganda dito. Ang ganda, ang ganda ng ano, ang ganda ng... Ang ganda ng napili mong ano, lugar. Good job ka sa akin. Dahil dyan, appear.
Ano ba yan? Napakalandi.
<laughs> Appreciate mo ba yung flowers? Ha?
Yes.
Na-appreciate mo?
Ganda.
Bungo kaya nito, try mo kaya mo yun. Ganda nga, amoy mo, try mo. Amoy mo. Oh, ang ganda dito. Kaso padilim na. Nag-enjoy ka ba? Ha?
Hindi ako. Sobra.
Nag-enjoy ka? May ano pala ako?
Ano? Ano yan?
May tatanong pala ako. Ano?
Ano? Dali na!
<laughs> Hindi.
Ano nga?
What if, ano? What if try ulit natin? Ah, ah, ah?
Ano? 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 Ano ulit?
<laughs> Hindi, try.
Ano? Ano yan?
Try natin umuwi kasi ano oras.
Sabi pa, baby, I won't be long.